Hi mga Ka Eggie! Hinay-hinay lang sa pag-post ng mga handa nyo sa hapagkainan. Baka masingil kayo ng inyong pinagkakautangan. Tandaan, hinay-hinay sa pag-post ng mga handa sa ating mga mesa. Ang utang ay hindi pa bayad. Ngayong bago matapos ang two thousand twenty-three at papasok ang twenty twenty-four mga Ka Eggie, ikaw wag handa prutas para di gulong swerte. Wag ikaw handa manok para di lipad swerte. Wag ka din handa mga seafoods, isda, alimango para di lunod swerte. Wag ka handa ice cream para di tunaw swerte. Wag ka din handa baboy, baka, kalabaw para di matulin takbo swerte. Ang tunay na swerte, magbayad kayo ng mga utang nyo para sa twenty twenty-four. Hindi kayo hirap maghanap ng bagong mauutangan. Pangalawang swerte, mga Ka Eggie, ang pera imbis ihanda, itago na lang para sa susunod na araw. May pambili ng ulam, bigas at pambayad ng tubig at kuryente. Isang masaganang bagong taon mga Ka Eggie. God bless! Bye!